Marami po yan. Halos ganito. Ayan, oh. Yan po yung gagayahin natin. Tapos meron siyang LED na ilaw.
1, 2, 3. Happy birthday!
Okay. Okay. Ayan, yung ating flashing gutter at saka yung moldings, pinapa-cover. Tapos yung spandrel natin, ayan. Wood grain ang ating design. Ayan, dito na tayo, Cambasi Project. Ayan yung mga binili natin ano, spandrel, saka yung flashing gutter. Okay, Vitas Macabebe Project. Dito na po tayo. Good morning po. Ayan, Vitas Project. Ayan ang mga tropa natin. Nagawa tayo ng mga andamyo, ano?
Andamyo.
Budong.
Yes, boss.
Ayan, pati yung agdan ni Roel. Yan, kasaw.
Kasaw, diyan mo na.
<laughs>
Ano? Yung Bena sausage, kumusta na?
Ayan, kasaw daw kay Joe Mata. Ayan, shout out kay Sir Nick at saka kay Ma'am Joy. Vitas Project update po tayo dito sa kanilang dream house dito sa Vitas Project.
Ayan ah. Master George. Ah, nasara na to ni Master. Pwede nang masilyain yan. Ah, next sakto, merienda ah. Ah, JR. Merienda dito, Jomata. Kala mo ikaw lang ang may ano dyan ha. May pagkain, meron din kami dito. <laughs> Ah, si Mother. Good morning, Mother.
Magluto da ko siya kayo, hindi kaya makapagluto kaya to.
Yung susunod na lang. Yan, si Ate ID.
Si ID.
Ah, si Ate ID, ayan ah. Yung anak ni Ma'am Joy. Nasa, ano siya, nasa Seattle, yan.
Seattle. Washington.
Shout out, Ate ID. Ayan, naka ano ka, naka-video ka. <laughs> Ah, ayan yung ating ano, owner din.
Ay, Master, itang nasi mu kebit ku keta keka ita.
Ayan, masilya. Tapos, ito, tanggal pa rin. Yan. Awa, okay na yan, awa. Ah, pwede na tayong ano dyan. Mag-start sa tiles. Pagkatapos ni Master doon. Ito naman ang gagawin niya. Tiles installation. Ito. Yan. So, yan mga boss. Pina-install na ni Mother yung kanyang ano, yung kanyang center light. Ayan ah. Ayan, binili na sila sa ano. Sa online na, Mother. Binili ito sa online, no, Ate ID?
Online.
Ayan. Lalagay natin doon sa ano. Doon sa isang, hindi. Doon. Doon sa bede, doon. Doon sa tapat ng main door. No, ano ate? Nung telage. Nung telage ini kay Kangkay. Center light.
Keta ka nung karin.
Ah, doon sa ano? Okay, doon sa isang living area. Doon sa tapat ng main door daw. Oh, lalagay natin to. Pero install muna po natin yung center light nila. Ito po yung ano, yung gagayain po natin ano, design. Ganyan po yung binili nila.
Baba me bagya Puti yan niya naman.
Kaya po tayo, i-test tayo po. Test tayong bagya kanina.
Siyempre, Bito-bito ya, di ya, ya.
Ayan. Okay na, Mother. Ito na to, final na, no?
Final na.
Final na.
Okay, install na natin mga boss.
O, kuha mo na yan.
Ayan.
Tapos ito, lalagyan natin siya ng ano, yung naka stopper. Ito, stopper po to. Ito, dito natin lalagay yan. Nakalagay na yung stopper, tapos lagyan lang po. Ayan o. Habang nag-install tayo, si Sir naman, nanonood ng mahjong, ano. <laughs> Ayan ang libangan ni Sir Nick dito sa kanyang kitchen. Ayan, marami po yan. Halos ganito. Ayan o. Yung po yung gagayain natin. Tapos meron siyang LED na ilaw dito. Pero ang gawin natin, install muna po natin to. Bago natin lagay yung mga diamond. No sir, diamond.
Diamond.
Ayan o, yung mga diamond. Ito. Doon po natin lalagay. Sabi ni Ma'am Joy, tsaka ni Ate Ivy. Ayan.
Kaya pagiging mataba.
Ayan, habang si Master kumakanta, tatabi tayo sa kanya.
Hindi mo makikita ang ganda.
Ayan, lagyan natin yung pinaka ano niya.
Bakit na again electric fan eh? Wala na ka.
Pinakapitan niya. Ayan o.
Kasama kay Kalbo.
Lagyan natin siya ng limang ano, malaking screw. Tapos meron siyang ano doon na kahoy na nakalagay. Doon sa loob. Doon natin in-screw sa kahoy na 2x2.
Tomba-tomba ako ko puwasan eh.
Ayan, pwede natin install yan.
Ano pa niya yan?
Okay. Yan, naka-install na. Ito lang po yung kulang, tsaka yun doon. Sabi ni Ate ID, baka next day, pwede na rin dumating yung order niya. Bali sa online lang po in order yan. Yung ating mga center light na drop light.
Okay, tapos iwan muna po yung mga tropa natin dito. Kunin po natin yung pinagawa natin ano, spandrel kahapon. Tapos na daw po yun, tsaka yung flashing gutter para deliver na sa Cambasi Project mga boss. Ayan mga boss, sinasakay na ni Cesar Foggy. Oh, shout out Cesar Foggy.
Shout out!
Yung nag-vendor dito. Tsaka yung kasama niya. Ayan, yung ating flashing gutter, tsaka yung moldings, sinepa cover. Tapos yung spandrel natin, ayan. Wood grain ang ating design. Ayan, kaya ng sasakyan natin na Cesar. Kaya ng sasakyan ko? Kaya?
Kaya, kaya.
Kaya daw, sabi ni Cesar. So ayan mga boss, diretso po tayo niyan sa Cambasi Project.
Ano dito na?
Ayan, dito na tayo, Cambasi Project. Ayan yung mga binili nating ano, spandrel, saka yung flashing gutter. Eksakto, umulan na Mata.
Oh, umuulan po mga boss.
Ayan, si Kuya Emilio, nakatambay doon, tsaka si ano, si Ate Marlene. Boss Eddie! <laughs> Para next day, next week, pwede nang mag-install sila ng ano, ng spandrel ceiling dito. Diyan na pala yung ano natin eh, in order natin ano, semento. Tapos ito yung kanto sa mga bintana. Ito, plastering na rin to. Yan, nakabang na yung mga utility. Saka yung dito, tapos na. Ayan, abang na rin yung mga switches, utility box. Tapos yung yero, ayan. Ano lang po yung kulang dito. Isa't kalahati. Tapos na yan. Monday, tapos na po to. Itong ano, itong yero natin. Bali, apat yung ano, yung downspout na lagay natin. Apat po yan.